Magluto tayo ng menudo, guys. Ayan. Start na tayo, no? Ito lang, bawang, saka sibuyas. Ang karne natin ay kalahating kilo lang. Tsaka, dahil wala tayong carrots, patatas na lang. Next na. Huwag natin kalimutan yung mga paminta, asin, tsaka tomato sauce. Ayan. Inaano natin ang apoy ba, no? Hanggang sa ma medyo brown-brown na. Konting oil lang ilagay natin kasi ang karne natin may taba siya halo. Baka puro na lang mantika. Ayan, medyo brown brown na yung ano natin. Patay na natin itong karne. Huwag kalimutan ang ano ha, pamintang durog. Ayan, paminta powder. Saka asin. Medyo lang nataba. Ayan na, nabutang na nato ang ano, patatas. Sunod na nato ang tomato sauce. Okay. Haluin, haluin natin. Lami ko na siya tanawon kung napa ni coloring na. Nagpa, nagpa orange orange. Mauna na itong finished product ha. Ready, ready to serve na yan guys. Kaon na ta, kaon na, kaon na. Kaon na ta. Diba? Thank you for watching.